Dito po sa atin ang uh, tuna fishing ay sustainable. Hook and line po ang ginagamit ng ating mga mangingisda dito. Uh, hindi ho tayo pumapayag na uh, masisira ang atin pong pinagkukunan ng kabuhayan. Kaya po yung sustainable fishing, yan po ang ating pinopromote dito sa bayan ng Sablayan.
So paano po dumadami ang mga tuna dito, Mayor?
Uh, isa ho sa sekreto ay nandito po ang mga pangitlugan.
Mm.
Yung Apo Reef Natural Park ay isa ho sa pangitlugan ng tuna. Mm. Yung pong ating sampung marine protected areas dito sa Sablayan ay pangitlugan ng tuna. At uh, sabi nga ng mga siyentipiko, eh, ang tuna daw hindi pwedeng tumigil. So uh, araw-araw siyang lumalangoy.
Mm.
At isa sa kanyang parte ng mga daanan ay ito pong bayan ng Sablayan.
So parang ito.
Meron po tayong mga kantiladong lugar dito eh, na malalim. Kaya ibig sabihin, uh, ang tuna naman ay talagang sa malalim na bahagi na ng dagat.
Ah, so may baklad pong dinadaanan.
Meron po tayong malalim na bahagi ng dagat kung saan doon po dumadaan ang tuna.
Ah, so gaano na po kalaki industriya ng tuna dito?
Medyo malaki-laki na po dahil tayo po ngayon ay isa na sa mga nagsusupply ng pangangailangan ng European Unions.
Mm.
So ilang bansa po yung mga kasapi ng E U S at uh, napakaselan po ng mga uh, tao dyan sa lugar na yan.
Mm. Mm.
O sinisigurado nila na yung tuna ay within the territorial jurisdiction lamang ng Sablayan na huhuli.
Mm.
Kaya po yung mga mangingisda na nag-engage uh, po sa tuna export ay naka-geotag ho sa kanila.
Mm.
Nalalaman nila na o oh, ang huli nito ay galing lang talaga sa territorial jurisdiction ng Sablayan.
Oo. Anong klaseng tuna po ang nanghuli dito?
Yellowfin tuna po ang uh, karamihan.
Yellowfin. Pero anong season po? Ah, anong buwan?
Itong mga panahon pong ito, uh, mula po buwan ng Disyembre hanggang buwan po ng Mayo.
Mula anong buwan po ito?